Progressive Revelation sa Facebook. Basta ko ni Miguel ko. Ah, uh, nakita ko kasi nag-post siya. Nag-post siya, tinitira niya yung ano ni, ano, yung kay Brother Francis na mga gadget. Kasi marami siyang pinost na mga gadget. Ah, uh, kay Thomas, Brother Thomas, eh, yung sa'yo din, ano, uh, why, as a prophet is not a oneness, parang prophet, why prophet is not a oneness, parang ganun yung title. So, siguro na-inspired na nag-post siya ng kanya. Nag-post siya ng quotation ni Brother Branham. After that, sumagot na kami doon, sumagot na ako. Nag-post ako ng quotation. Sorry to tell sa kanya kahit mapanood. Uh, nung binabasa ko yung mga quotation niya regarding sa Brother Branham, na pinalalabas niya na uh, oneness talaga si Brother Branham, na extreme oneness ah. Ang, ang, ang sabi niya, sabi ng quotation ng Brother Branham, laging inaano ni Brother Branham, uh, ang Diyos ay hindi tatlo. Ang Diyos ay uh, isang, isa lamang. Sabi niya, the three, yung three ay one lang yan, one. So one, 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 three manifestations and in one. So one, one person. Hindi pwede mag maging dalawang persona. Yun yung, yung quotation ni Brother Branham. Ngayon, eh, parang naano ko, naiipit ako sa sarili ko. Chinek ko na doon sa message. Message. Nung chinek ko, oh, ano lang pala yun, parang cut-cut. Meron, may kukunin na quotation. Tapos doon sa baba ng quotation, hindi babasahin lahat. Hindi binubuo. So, naano ko, sabi ko, Pastor, pasensya ka na, with all due respect sa iyo, sabi ko, hindi na, hindi kompleto yung quotation mo. So, pag magpo-post ka ng quotation, sabi ko, yung, yung konteksto at yung unawa ni Brother Branham, sabi ko, hindi ko sinasabi, alam ko unawa ni Brother Branham. Pero sana tapusin natin yung quotation. Isang verse na quotation ba, banggitin ni Brother Branham yan. Then, sunod na verse na, na, na verse, iba na yung inaano ni Brother Branham. Sinasabi, may, may term ang prophet na God manifested in the Son. O sa, sa Son, in Christ, parang ganyan. Ngayon, ang ano ni Brother Branham, ganun. Then, sa susunod na quotation niya, may sasabihin na siya doon, uh, God, because God was in Christ. Tapos, ang, ang may isang quotation ako na, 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 na sinunod doon, nakakalugtong pala doon sa kanya. God, ito may quotation pala nito, created The Son. Yan, pinost ko yan doon. Sabi ko, Pastor, paano to? Create niya yung Son. Oo, create niya naman talaga yung Son niya eh. Eh, ang, ang sabi ni Pastor, God created Himself. Sabi ko, parang hindi pwede. Hindi yan ang sabi ni Branham. God created the Son. Tapos may pinost ako ng quotation. He cannot be his own father. So, so problema na naman yun. Then may isang quotation si Brother ng uh, si Pastor na yun. Uh, doon kami nagka, pangalawang post niya, pangalawang post sa Progressive Revelation. O, secretary. Binira niya kasi alam niya si Brother Branham. Sabi niya, pinost niya doon. May quotation pala si Brother Branham doon. Kung ibinigay na ang power lahat sa Ama, wala nang natitira sa Ama. So may picture pa siya. Ang ganda ng picture. Gusto ko kunin. Gagamitin ko. Gagamitin ko sa booklet. So, oo. Ngayon, nagulantang ako, kala ko message na yun. Sinig ko sa papel. Aba, sinabi ni Brother Branham. Ngayon, sabi ko, parang wala akong masabi dito. Ah. Sinig ko ulit sa, sa quotation. Ang tinutukoy pala doon, hindi, hindi pa yung gano'n eh. Sabi niya, kung ang Diyos ay magbibigay ng power sa sa Son, sabi ko, sabi doon, all power is given unto Him. Kung may quotation, gusto ko ano, baka magkamali ako. Power given unto the Son. Alam niyo, pagdating po doon sa baba, kung babasahin niyo yun, pinipilit ni Pastor yan. Parang yun ang gusto ko sabihin ni Pastor na hindi pwede magbigay ang Ama sa isa pang persona. Kasi pag nagbigay siya doon, mawawala yung kanya. Sabi ko, hindi. Pinost niya yun sa isang ano, ewan ko kung ano. Pinost niya yun doon sa ibang group. Na pinost niya din doon sa, ano, sa group natin. Sumagot na ako, Pastor, hindi kaya ito yung ibig sabihin ni Pastor, ni Brother Branham. Bakit? Kasi sa baba ng quotation,
Ano ba na?
Acts two thirty-six yung nakalagay. Babasahin mo sa Acts two thirty-six.
Parang tignan mo, ay, akyat ka, ay,
God made Jesus
kasi minsan lumakad yun.
both Lord and Christ.
Yun. Ngayon, dito na kami nagkakaroon. Pastor, sabi mo kanina, God created Himself to be the Son. Tapos magdidwell siya doon sa body na yun. I-manifest niya yung sarili niya. Ito, ito yung magkasama ng quotation na to. Kung sabi niya, hindi pwedeng magdalawang persona na mananahan ng Diyos, ibibigay ng Diyos sa ibang persona yung kanyang kapangyarihan kasi walang mapupunta sa kanya kasi all power. Pag sinabing all power, sabi ni Barbara, walang malileft sa, sa, sa Ama.
Walang may iwan.
Sabi niya, hindi pwedeng gano'n. Sabi ni Barbara. Kasi pa, pa-question mark eh. Pa-question mark lang yun. Ngayon, ito yung matindi. God, sabi ni Barbara, God made Jesus, God made Jesus, this Jesus, both Lord and Christ. Ito na yung tanong ko, Pastor, sino yung lumala, sino yung gumawa? Who made Jesus to be both Lord and Christ?
Yun. Tanungin.
Sabi niya, Himself. If He is God Himself, He created Himself both Lord and Christ. That's it. Sabi niya, yun ang, yun na nga yun. Sabi ko pa, parang hindi ganun eh. <laughs> So, sa makatwid, ang nangyari sa amin, nagka, nagsabi siya, sabi niya, ang, ang nagsasabi na dalawang persona ang Godhead ay, ano yan, uh, ligaw, maliligaw ka. Bakit? Kasi ang sabi ng, ng prophet, yung tatlo, walang tatlong persona, walang tatlong, uh, walang tatlong magkakaiba katulad ng Trinity, kundi God, God, three manifestation in one God.
Pag nagpalit sila, post mo ah.
So only one person. One God in one person, sabi ni Brother. So, nag-agree naman po ako doon. So, ang kagandahan doon, hindi siya katulad ng sarcastic magsalita eh. Siguro, isip niya, hindi naligaw lang ako ni Brother Francis. So, nagka, ano ko, na, naka, nakakaano, kasi pag binasa ko pala yung ano ng prophet, hindi talaga ganun yung line of thinking ni Brother. So, yun lang, yun lang yung sharing na magandang nakita ko. Check niyo po doon, pwede kayo mag-comment. Tignan niyo doon yung pinost ko ng tatlong beses, Pastor, ito yung quotation na sinasabi mo. Kulang, lagyan mo sa baba. Sabi niya, sige, post mo kahit, ay, lahat, post mo, sabi niya sa akin. Pero intindihin lang natin, sabi ko, parang kulang to, paano ko ipaliwanag to? Ito, pinapaliwanag mo as one, parang oneness talaga. Oneness exchange. So, yun po. Tapos pinost ko, sige, post mo, para mas maganda, para makita ako, sabi niya. Pinost ko, hindi, parang hindi yun ibig sabihin. So, pwede niyo po i-check doon kasi mahaba yung mga quotation ni Brother. May quotation kasi ako naipon na na yung Godhead quotation ni Brother Branham na lumang, lumalang ang Diyos ang anak.
Hindi siya yung lumalang, hindi siya linalang yung sarili niya.
Wala naman kaya, wala naman makakagawa ng ganun.
O walang magagawa niya. Hindi, sabi niya, wala imposible sa Diyos. May isa pang quotation si Brother Branham. Sabi niya doon, ang Diyos, hindi mananahan siya sa three-room house. Nag-post din lang ng quotation niya. God dwells in three-room house. Hindi siya pwedeng, uh, ang ibig sabihin ni Brother Branham doon, ang Diyos nananahan sa tao na three-room house. At nanahan siya sa anak, sa, sa, doon sa espiritu, kaluluwa, at katawan niya. May quotation si Brother Branham yun. So yun ang mahirap i-explain nila. So yun lang. Isa pang testimony. Kagabi kasi pumunta doon si Pastor Rudy. Ngayon, uh, natutuwa ako kasi akala ko talaga siya one is extreme one. Nag-open siya kagabi, sabi niya, alam mo bro, walang katulad ng ganitong aral natin. Ako curious ako, talaga ba kaisa ka namin? Talaga ba parehas tayo ng, ng gabi? Sabi niya, check mo bro, ito check mo. Check mo yung Unitarian. Nagulat ako. So, ibig sabihin, hawig ka sa Unitarian. Oo. Oh. Ito ba sabi niya sa akin? Yung Judaism belief, ang Judaism belief, hindi siya oneness belief na extreme. Yung Ama, yung Anak, Espiritu Santo, si Kristo lang yun. Hindi ganun naman. Sabi niya, pinag-aralan ko yan bro, bumalik ka dun sa Old Jewish belief. Ang unawa nila, may Diyos, tapos yung anak niya, parang lumikha ng anak. Hindi siya, hindi siya katulad ng oneness. Sabi niya, kahit yung mga apostol, ganyan ang unawa. Nagulat ako. Ibig sabihin, from U P C, ang nakakagulat pa, may marami palang apostolic na ganyan na. Ibig sabihin, parang hindi lang siya ang ganun. Hindi lang tayong church ang may ganun unawa na ang Diyos may anak. Tapos, ang kakaiba pa doon, kasi ang Unitarian kasi tao lang talaga si Cristo eh. Sa kanya may pagka-Diyos. So both yun. Diyos, may ama, may anak, pero may pagka-Diyos yung anak. So sabi ko na na ano, ngayon sabi niya, ang, ang nakakapagtaka pala, yung mga kausap ko na sa mga page, sa Facebook, na uh, one S, akala ko one S, nakilala pala niya lahat. Nakaklase niya pala sa, sa Acts Bible School. Ngayon, nag-ano siya na, uh, sabi niya, bro, siguro natatakot din siya. Pwede ko bang puntahan yun, Pastor? Sabi ko. Eh, hindi. Sabi niya, huwag muna. Ako muna yung kakausap. Yun nga, kung sabi niya, puntahan na lang muna natin yung mga, meron daw siya dyan kapatiran. Meron siya dyan, ano, parang, yung sa Kabaling, Busog-Busog, papuntang Busog-Busog. Meron daw dyan na isang church na Hindi, actually, wala, wala, wala ng church. Parang house church na lang. Wala sila ma-attendan. Kasi parang na was na time, din sila sa music stay. Tapos binira-bira sila kasi ba't nag-iba na daw sila ng araw. So nag-stay lang parang bahay. So sabi niya, nangangailangan sila ng ma-attendan. Inisip ko, sabi ko, eh, ano ko kay Pastor? Kung pwede, sabi ko, Pastor Ronnie, kay Pastor Rudy, pwede ano, mabisita nila o bisitahin. Pwede natin offer yung church na maka-attend din. Sabi ko, kung doon sa inyo, Pastor, malayo eh. Sabi ko, pwede na doon sa Monday. O para, ito, puntahan pa namin bukas. Kung siguro, i-mimit lang yata niya, pinasasama lang ako. Ay, may announcement pala ako sa inyo. Kasi ito na, hindi ko na ano kanina eh. Gusto niya kasi mag, ano, magturo ng sino available ng mga kabataan bukas? Walang pasok, di ba? Parang gusto niya, pinapaabot niya sa mga elders na willing siya mag, ano, parang, di ba may musician na tayo. Kung willing siya parang uh, mag-ano pa ng ano, parang ipagpagamit niya yung gifts niya na uh, gusto daw niya mag, ano, magturo. Sabi ko, sabi ko, gusto, pwede daw siya magturo ng keyboard. Pwede daw siya magturo ng gitara. Tapos yung konting nalalaman daw niya sa boses. Sabi niya, kung papayag kayo, pwede siya pumunta bukas. Um, ano lang, yung availability, sabi ko, hindi ko alam sa mga kabataan. Kung pwede sila. So siguro, kung may pag nag-text sa akin, kontakin ko na yung mga bata. Parang ano yun lang kayo, kung may gusto, ano, mag-learn ano, yung keyboard. Yan. Kung gusto niya, willing. Pinaano rin niya kay Pastor, pinapaabot niya rin kay Pastor. Yung, ano, yung kanyang pag-ano. Sabi niya, gusto niya umattend sa every Sunday, kaso may pasok siya Sunday. Next, next, baka next, ano, or next coming anniversary, baka makapunta. Baka, ano, yun lang. Bella, ikaw na.